Linggo ba ngayon?
Oo, bakit?
Nagyaya pala si kumpare, punta daw kami sabungan ngayon.
Naku, andyan ka na naman sa sabong mo. Linggo-linggo na lang, nagsasabong ka.
Peramin mo naman akong puhunan kahit 5,000.
Anong hihingin mo? Wala nga tayong pera, wala kang trabaho. Hingi ka pa ng pera. Hindi ka talaga nag-iisip.
Dali na.
Tinitingnan ko pa nga itong savings natin kung pwede nang withdrawin kasi wala na tayong pambiling bigas.
Magaling pa naman yung manok ni kumpare.
Ako, tumigil ka. Kailan ba naging mahina yung manok ni pare mo? Lagi naman yung magaling. Tapag ano, tapos uwi kayo, talo.
Dali mo na. Pumayag ka na.
Tumigil ka nga, wala tayong pera eh. Oh, na ano nga, nalilito nga ako kung saan nakukuha ng pambiling bigas. Yung dagdag problema pa yung pagsabong mo na yan.
Naku, nakalimutan ko pala may sinabi sa akin si kumare. Birthday daw ng anak niya ngayon.
Sino sabi?
Si kumare mo?
Ngayon daw?
Oo, ngayon, mga 2:00 yata.
Oh. Ay, anong oras pala ang alis niyo ni kumpare mo punta sabungan? Magkano ang hiramin mo? 5,000?
Oo, 5,000.
Ah, meron pala ako dito, nakalimutan ko. Nag-ano pala ako kanina sa ano? Lending. Meron pala ako dito. Parang 5,000.
Pera ka pala?
Oh, meron pala ako dito, nakalimutan ko. Apat. Ayan, 5,000. Sabi mo, kumpare, galingin niyo yung manok niya ng ano, pagpalo, baka matalo lang, sayang yung 5,000 na to, ah. Hinulugan ko pa yan sa lending araw-araw. Meron pa ako dito ng sobra. Kung sakaling matalo yung manok ni kumpare, eh, may extra kang ano, 5,000 ulit, pamusta sa iba. Pwede ka pumusta sa iba.
Oh, wow!
So ito, 10,000 ito ha. Kailangan maging 100,000 ito pagbalik mo para marami tayong pera. O, sige na. At mag-withdraw pa ako.